Nung binasa ko yung Frankenstein, na-realize ko na marami pala akong misconceptions sa librong to. Ako nga pala si Icon at ito ang top 3 na misconceptions na meron ako bago ko basahin ang Frankenstein. Number 1, si Frankenstein yung monster. Ito ang pinaka-common na misconception sa lahat. Pero ayun nga, apelyido lang pala siya ng main character. Si Frankenstein ay isang tao at yung monster o creature ay walang pangalan. Tapos side note, tinatawag na scientist si Victor Frankenstein kaya iniisip ko na matanda na siya. Lalo na din sa pinakasikat na itong movie, ang karakter niya ay isang middle-aged na lalaki. Pero sa libro, 19 years old lang siya nung ginawa niya yung creature. Isa lang talaga siyang college student nun. Kaya malaking chance na makaka-relate yung mga mahilig mag-aral pati mga college students kay Victor. Sa kabilang banda naman, kung iisipin talaga pagkatapos basahin ng libro, napatanong ako, hindi nga ba si Frankenstein talaga yung monster? Number 2, isa lang tong horror novel. Maraming mga movies tungkol sa Frankenstein at kadalasan napapansin ko dun ay yung horror na part. Palagi din natin itong nakita tuwing Halloween. Pero yung binasa ko yung libro, mas nakita ko to na isang psychological at philosophical book. Example ng mga psychological at philosophical themes ay ang kahalagahan ng physical na appearance, consequence ng mataas na ambisyon, at kahalagahan ng koneksyon sa kapwa natin tao. Number 3, parang sa Incredible Hulk yung creature or monster ni Frankenstein. At least yung lumang Hulk na tipong hindi masyadong nag-iisip at palaging nagdadabog. Pero yung makikilala natin sa sinulat ni Mary Shelley, kabaliktaran yung monster dun. Ito yung nagpabigla sa akin kasi isang genius pala yung creature o monster. Malalim siya mag-isip at nakakaramdam siya ng mga mabibigat na emosyon kagaya ng isang ordinaryong tao. Ang pagkatao ng creature na to ay isa sa dahilan kung bakit maraming psychological at philosophical lessons na makukuha sa libro. Kasi hindi natin matatanggi na kagaya din tayo ng creature, naghahanap ng pagmamahal, koneksyon at tahanan.